Sa isa nating uh, balitang lokal, oras ng pasok at learning modality sa mga public uh, schools sa Nueva Ecija pansamantalang binago dahil sa init ng panahon. Isang uh, anunsyo ang inilabas ni uh, Nueva Ecija Governor Aurelio Umali sa kanyang official Facebook page kaugnay ng uh, pansamantalang uh, pagbabago ng oras ng pasok at learning modality sa mga public schools sa Nueva Ecija uh, dahil sa init ng panahon. Ang naturang anunsyo ay uh, para sa kaalaman at pagtalima ng lahat ng kinauukulan sa buong lalawigan. Pinabatid na ang uh, oras ng pasok ay sa umaga ay magiging alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali at sa hapon ay modular na lamang ang magiging uh, learning modality upang ang mga guro at mag-aaral ay manatili na lamang sa kanilang mga bahay. Ito ay dahil sa kakaibang init ng panahon na nararamdaman ngayon sa buong lalawigan at uh, bunga na rin ng pakikipag-ugnayan sa mga namumuno ng uh, mga eskwelahan at ng uh, uh, P T A o ng uh, Parents and Teachers Association sa mga pampublikong paaralan. At uh, nag- dumaan din ito sa rekomendasyon ng Provincial Health Office sa layunang, sa layuning maiiwas ang mga guro at mag-aaral sa mga sakit o masamang dulot sa kalusugan ng masidhing init ng kasalukuyang panahon. Ang pansamantalang pagbabagong ito, ayon pa kay uh, Governor Umali, ay, uh, uh, hin- ay mananatili hanggang hindi pa ito binabawi sa pamamagitan ng paglalabas ng panibagong anunsyo.
Ayan, announcement, kumbaga anunsyo.
Oo. Mm-mm.
Hindi naman sinabing uh, ano yan, uh, or resolution o ordinansa.
Hindi naman siya resolution or ano. Oo. Kumbaga, in-exercise lang ni Governor yung kanyang uh, power para maiiwas na rin.
Pero, power,
Kasi totoo nga naman eh, maiiwas mo sa uh, epekto ng init.
epekto ng init. Mm-hmm.
Kasi uh, wag na nating antayin na public schools.
Ano yan? Lahat ba ng ano? Lahat ba ng uh, estudyante? Public school from uh, elementary to tertiary or uh, secondary?
Lahat, oo. Walang binanggit eh.
Uh, walang binanggit, ano?
Walang specific na binanggit.
Oo, tapos uh, blended, kumbaga parang blended.
Oo.
O, yung morning, ay papasok sila hanggang tanghali, sa hapon, uwi.
So, mm, mas, so mas maaga kasi dati 'di ba alas siyete.
Tapos, mm,
O, ngayon magiging mas aga, magiging alas sais at uh, hanggang alas dose.
o, six to twelve ang klase.
At uh, sa hapon modular na lang or online, oo.
Modular. Mm-hmm. Online.
Maraming mga ano, maraming mga magulang ang nag-agree actually.
Mm-hmm.
Kasi uh, hindi mo nga naman
Kasi ang init mas nandun sa uh, hapon yung matindi, eh, no?
oo. At saka hindi mo na rin talaga aantayin na magkaroon pa ng mga ano, magkaroon pa ng uh, mga aksidente or magkaroon ng mga mm ang tawag mo doon, instances.
Masakit, magkasakit.
Ah, hindi kasi hindi lang naman yung bata, syempre yung mga teacher. Oh, At hi- ang heat stroke o ah, sakit ay wala namang pinipili yan.
Mm.
O, ma- yung ibang, sa ibang lugar talaga nag-declare.
Oo, saka ano, hindi hindi naman conducive din ang mga eskwelahan para pumasok din.
Oo. Merong mga ibang mga lugar sa Maynila na nag-declare talaga na walang pasok.
Mm.
Oo, dahil nga da, sa tindi ng init ng panahon.
Oo.
Tapos, um,
Pero magpapasok na rin sila through online. Mag-aaral sila.
mm-mm. Oo, kasi may ano, kombinasyon naman eh.
So, hindi naman talaga eksaktong walang pasok.
Oo, hindi naman talaga, oo. Hindi, at least ito may pasok tayo. Wala tayong, hindi walang namimiss yung mga bata.
Mm.
Ah, meron kasing mga iba na ano. Pero siguro may kasama ng modular yun. Kung walang pasok, hindi naman ibig sabihin na,
Sa umaga may pasok, sa hapon modular or, or online.
oo. Hindi, sa ibang lugar, I mean. Sa ibang lugar kasi totally hindi na pinapunta sa eskwelahan yung mga bata eh.
Oo.
Meron kasi mga ganon. Hindi, marami akong nakitang mga ganong klaseng ah, announcements.
Yung mga unang nag-declare, oo.
Oo. Lalo na sa Greater Manila area. At, ah, mm-mm.
Siguro mas matindi ang init doon, ano? Kaysa dito.
Yung mga comments nga nabasa natin.
Tapos mas marami yung ano, yung mas marami yung estudyante. Siyempre.
Mm-mm.
Kung ang estudyante mo sa isang room, fifty, sixty, di ba?
Tsaka yung malayo, bibiyahe. Oo. O yung pa isa.
Ah, tapos walang aircon.
O, electric fan lang.
Ah, electric fan lang na isa, dalawa, tatlo.
Electric fan eh, ilan lang, hanggang kailan, hanggang ilang oras lang yan kayang magbuga ng maayos-ayos na, uh, oh, yun nga.
Bumubuga rin naman pero may init na yung binubuga.
So, hindi conducive. Kahit may electric fan, minsan mainit din yung labas ng electric fan. Kasi, uh, ang hindi naman, ang nagsisirculate na, na hangin sa loob, eh, hindi naman sa loob lang eh. Siyempre, nakabukas din bintana. So, yung init sa labas, ipinapasok din.
Pasok din. Saka init nung katawan ng tao.
Oo. Yes, oo.
O, doon lang umiikot-ikot.
Mas mainit pa ulo. <laughs> Matigas pa yung ulo ng mga bata. So, yung meron yung ilan na sinabi na yun ngang, yun nga alas siyete, hirap pang magpabangon. Yung pa kayang alas sais. Yung iba naman, sinabi na patulugin nyo na lang ng maaga. Since yung mga bata ala nang pasok sa hapon, patulugin nyo ng maaga para mas maagang magising. Ganon. So, nasa ano lang talaga yan, nasa disiplina at pakikipag-usap sa mga bata.
Disiplina ng magulang. Oo.
Oo. Ayun.
Yun nga lang, hindi malinaw kung ah, hanggang anong level, ano.
Kaya, oo nga, uh, balikan nga natin yung baka nag-post ng panibago si Governor,
Ah, parang walang defined, ah, ano, or ang tinutukoy lang ba? Pag sinabing DepEd, eh di hanggang senior high yan. DepEd ba ang tinukoy niya?
an- ano eh, ano, pa, pakikipag-ugnayan sa mga namumuno at P T A sa mga pampublikong paaralan sa lalawigan.
Ah, CHED na kasi ang tertiary eh. Oo. Eh may mga pampubliko, may mga pampublikong paaralan tayo na tertiary, di ba?
O siguro, siguro, siguro hindi kasali yung tertiary kasi uh, in, in specific sa umaga, kasi six to twelve.
Hindi, dapat malinaw.
six to twelve, kasi di ba ang college, Hindi naman yan, ah, by schedule yan eh. 'Di ba? Nasa, or, I don't know.
Hindi, <laughs> pumapasok din sila ng umaga, hapon, hanggang gabi.
Sa bagay, ang start ng klase nila is ano din eh. Ah, alas otso.
Iklaro na lang.
Oo.
Oo, sana ma, ah, ano, maiklaro kung ah, ah, DepEd.
Tingnan mo natin.
Kung DepEd, di hanggang senior high. Elementary to senior high yan.
Mm.